November twelve, andito na kami sa bahay. Ito yung bagong Samsung, ah, Samsung S nine. Ito yun, oh. Binili ni Bossing. Ito yun. Pinalagyan na rin namin ng tempered glass. Ay, hala. Ito yung resibo. Tapos, ayan. Pinalagyan na namin ng tempered glass. Tapos, may kasama siyang keyboard. Ang hirap magbukas kasi yung nail ko. Ano? Ito yung kasama niyang keyboard. Pag ini-keyboard mo, tas may kasama siyang pencil. Ito na siya, oh. Automatic na siya. Pag isinarada mo, automatic na siya mag-aano nitong pag inilagay mo dito yung keyboard. Ayan. Tapos may free pa siyang charger with power bank. Dahil cash, may discount siya.